Guys, mga artists, welcome back sa aking channel. Ito si Kuya Alan at ngayong araw papanoorin natin second part ng, uh, ng ating quarterfinals uh, reaction video. So nauna na, nauna ko nang nagawa yung video ng ni Daneliya Doleshova from Kazakhstan. Ngayon papanoorin natin yung isa pang inaabangan ko rito sa America's Got Talent, yung uh, magkapatid, Tespiro Brothers. So nakapasok sila sa quarterfinals and let's see kung makakapasok rin sila sa semifinals. So ito muna yung performance nila and later I'll be giving my reaction at video, ay, opinion. <laughs> Opinion sa performance nila and later I'll be... Yun, nasabi ko na, pero ulit-ulit ako. Panoorin na lang natin. Let's go!
Now, hold on to your seats.
Woo! Ito yung pinakabago nilang clip.
Okay, there you go. Napanood natin performance ng Spyros Brother and wow, ang galing nila. Ah, ah, maganda yung naging performance nila dito. Um, hindi ko masasabi na lahat bago na tricks, pero I can say nag-improve sila ng kaunti or yes, nag-improve sila. Siguro masyado lang tayo na napawaw to sa audition nila. That's why tayo, ako, ako na lang, ako na lang. Masyado ako napawaw sa audition nila. So, kaya nag-expect ako na masyado mataas. And sa panood ko, magaling yung performance nila. Uh, I cannot say that it fine. Pero mas magaling. Pero parang naghanap ako ng iba pang bagong tricks except to sa yung, yung parang nag-jumping rope ata sila nun. And sa yung paglipat na gano'n. Pero yung mga iba ba is same, ginawa na nila to sa audition. So, masasabi ko is that fifty-fifty ang chances nila makapasok sa semifinals because of that kind of performance. Diba? Kasi, alam naman natin dito sa America's Got Talent, they wanted something na laging bago, something na magpapa-excite sa nila. Pero, I'm sure may excited din naman kayo na malaman yung pasok sila sa semifinals! <laughs> So, kahit ganito yung, uh, I guess, eh, kahit medyo nakulangan ako sa performance nila, but still happy ako kasi nakapasok sa semifinals. So, sanang itong dalawang to, kasi first time ito na mayroon ganitong klaseng audition, ay ganitong klaseng acts galing sa Pilipinas. Ay sana magtaas sila, itaas nila yung level ng yung expertise nila, yung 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 tricks nila, 'di ba? Yung hindi sila paulit-ulit because sabi ka pa paulit-ulit, nakakasama panoorin, parang nagkaka na-expect mo na na yung itong mangyayari. So, I hope um, medyo dagdagan nila yung tricks nila. I don't know how, pero <laughs> challenge yun. Challenge sa kanila yun kung if how they will do that, yung yung babaguhin nila yung tricks o magdadagdag sila ng mga bagong tricks na mapapawaw yung mga judges. Kasi yun ang gustong-gusto nila dito sa America's Got Talent, lalo na si Simon Cowell. Yung talagang wow, wow, laging wow, wow, wow. Diba? So tayo ng mga Pilipino, we accept na yung performance nila. Maganda, maganda, maganda. Hindi ko sinasabing pangit ah, pero maganda. Pero siyempre, ang level ng thinking ko is yung the way the judges think rin sa anong manonood na they wanted to see more, they wanted something fresh, yun talagang mapapawaw. So, I hope sana ngayon nandito, nakapasok na sila ng semifinals, sana galingan pa lalo. More tricks na, na hindi pa napapanood sa auditions at sa quarterfinals, diba? So, there you go. So, kayo pa na-enjoy nyo yung performance ng Spyros Brother? Leave your comment below and I will try to read it and reply kung kailangan ko mag-reply. So, that's it. I hope uh, huwag kayo magsawa sa panonood sa aking video and Uh, again, please don't forget these four things while watching my video. Comment, like, share, and subscribe to my channel. There you go. So thank you, thank you very much again. Have a nice day to all of you there. Bye-bye.